Good morning!
Hi.
<laughs> Yan, kumakain kami ng rice. Ano ng rice? Kumakain kami ng breakfast. Rice and, ano yung kinakain mo?
Kangkang.
Hanghang?
Oh, show. Show to camera.
Show them. Show your food. Yeah. <laughs> Kumakain siya ng rice and, ano tawag dyan, di?
Fish cracker.
Fish cracker. <laughs> Fish cracker ang ulam niya. Tapos ako naman, kami ni Daddy, nagluto ako ng, yan, hotdog, hotdog balls. Hotdog cheese balls. Tapos egg and lumpiang fish ata to. Tapos may salad na kamote, tops, tsaka rice.
Yum, yum.
Ito daw po yung pagkain ni Carlisle. Yes, rice and fish cracker. Yes.
Pwede pa na sa akin.
Yes, tingnan daw niya na binibideo ko. Oh, oh, video, video. Ah, very good. Galing ah. Ubusin mo yung rice, opo.
Yeah.
<laughs> Find your place kami kasi <laughs> maliit yung table. <laughs> Ito na ang ating tummy today. 25 weeks and 1 day. Ayan. Tapos na kaming kumain. And si Carl ay may activity. Ayan. First time niyang gumamit ng crayon. And <laughs> yun ang ginagamit niyang pangsulat. Ayan, yan ang sulat niya. Ayan. Nilagay ko lang siya sa lalagyan ng cellphone. Ayan. And si Daddy ay tulog na kasi from work pa siya. Ayan. Then ako naman, ayan, maghuhugas na ako ng mga pinagkainan namin. Habang itong isa, nag-activity itong isa. Okay, sit down. Sit down, Carlisle. Sit down.
Oh, finish this one. Finish this one. You like it? Like that? Ay, kunat na anak. Not good na.
No.
I'll give you...
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Yes, it's makunat na. Open natin to isa.
No, no, no. Dun, dun.
Yes, open natin yung Coco Crunch.
Dun, dun.
Oh. Wow. Wow. Yummy.
Yummy.
Yan. So, tapos na akong mag-wash ng mga pinagkainan namin at saka yung mga bottles ni Carl. Hinihintay ko na lang matapos yung pinapakulong tubig para sa sterilization ng kanyang mga bottles. Oh. What are you eating? What is it? What's that? Nagaraya. Nagaraya. Coated nuts. Opo.
Halika na, let's keep your toys and we will go down. Clean up na tayo ng toys mo. Then we will go down, okay? Yes, oh. Now, we will fix our toys, Carla's toys, before we will go down.
Mommy!
Yes. Oh, what happened?
Mommy! Mom! Mommy!
Oh, halika na, halika na.
Mom! Mom!
Why? <laughs> Naipit. <laughs> Oh, you see now?
Dile-delay niya ako.
Yum, yummy. Yum, yummy.
Hi! Alam, nakikita pala yun.
Yum, yummy.
Thank you.
Hi! Hindi. Hi! Hi!
Daddy! Daddy!
Ah.
<laughs> Nandito kami sa labas.
Nagalan niya naman ako.
Lumabas kami kasi kukuha kami ng orders. Meron kasi kaming orders. May business kami na
Mommy! Tita!
online shop. <laughs> Ako lang pala.
Mommy! Daddy!
Yes! Ay, kumakain raw siya na. Anong kinakain mo? What's that? Chips. Kumakain siya ng potato chips, yung Piattos. Ayun, so bibili kami, kukuha kami ng mga orders.
Yum, yummy. Yum, yummy.
Wala pa, close pa kasi yung kukuhanan ko eh. Lumabas. Ayun.
Yum, yum, yummy.
So, follow nyo yung aming Instagram account, Accessories at Iba Pa, at saka yung Facebook page namin, Accessories at Iba Pa din.
Yum, yummy.
And yung Shopee shop namin, Accessories at Iba Pa. Yun.
May mga paninda kami doon na kung ano-ano lang.
Ayun.
May mga, ang tawag dito, Daddy? Yung mga soap, detergent, mga damit, mga pre-love, mga gamit sa bahay, mga ganun.
Babu.
Labas tayo, bibili muna tayo ng milk tea. Aray ko. Ayan. Dito tayo bibili. Ito talaga.
Hello po, ma'am.
Paano po to? <laughs> Paano to gamitin?
Ah, sige po, ma'am. Pwede na yung kamay mo. Pwede, ma'am.
Kamay, ganyan lang? Ah, okay. Thank you. Isa nga pong dark choco, medium lang, at saka lychee na fruities.
Dark chocolate po.
With add-ons na na buba lychee. Yung sa lychee fruities.
Ah, Boba lychee po.
Ah.
Medium din po, ma'am.
Ah.
Fruities na lychee.
Super plain lang siya. Hintayin natin yung ating order.
Ano yung lychee na? Boba lychee.
Ayan. Pagpasok nyo, maglalagin kayo dyan. May 4 deliveries din sila. Diba? Sila Daddy sa labas.
Ma'am, may fries pa po kami, ma'am, kung gusto niyo po.
Po?
May fries din po kami.
Ah, sige, isa po.
Isa po.
Ah.
Ayan po.
Yan, kuha na rin ako ng...
Kung gusto niyo po magpa-deliver, ma'am, meron pa po.
Apo. Yung ilaw nila, ang ganda.
Sige po. Ikaw natin, ma'am.
Explain lang tayo. So, yan yung mga chairs. Ganda. Ay, yan na si Kuya. <laughs>